Baysok! Baysok! Yan si boss! Yan si boss! Bakit? Ano ba nangyari sa'yo?
Ay, boss! Gandang hapon.
Anong ginagawa ito? Bakit paupo-upo lang?
Wala yan, boss eh. Nakano lang yan. Parang ganyan lang ang trabaho niyan eh.
Ha?
Parang ganyan lang ang trabaho niyan dyan. Nasa likod ko palagi. Kaya dyan sa taong yan.
Sinisildo ko ngayon. Ano tapos ikaw paupo-upo lang? Kita mo to.
Ikaw nga natutulog dyan eh.
Oo. Pawis na pawis nga ako, boss eh.
Ikaw nga natutulog dyan, Baysok eh.
Tulog. Eh, tingnan mo, nagtatrabaho ako.
Hindi dapat ang trabador, masipag.
Oo.
Ito pa, upo-upo ka lang dyan, wala kang ginagawa.
Sinasabihan na kita kanina, maglinis-linis ka dyan.
Magpapamerinda pa naman ako. Paano kita pamimerinda? Hindi ka naman tatrabaho.
Yun.
Kagigising niya lang yan, boss.
Ha?
Kagigising niya lang yan.
Oh, ano kagigising?
Ikaw nakaupo ka dyan.
Oh, ikaw, nagsisip-sip ka na naman kay boss, huling-huli ka na, reklamo ka pa.
Ako patuloy ang... Ikaw nga tulog ka ng tulog dyan eh.
Ginagawa itong trabahador masipag. Binibigyan ng bonus yan. Oh.
Thank you, boss, thank you.
Paano sa akin, boss?
Paano kita bibigyan? Paupo-upo ka lang dyan. Wala ka namang ginagawa.
Boss, maraming salamat.
Kaya hindi dapat ang araw na trabahador.
Ito talaga, kagigising na yan, boss, pagdating mo eh.
Oh, pagigising.
Paano ka gigising at trabaho?
Ayun, si boss ang mismo nakakita sa atin. Ikaw pa po ka dyan.
Di ba, pre?
Oh,
Ano ginagawa mo dito? Nakaganyan ka, nakabantay lang sa kanya. Anong ginagawa mo? Ni siguro hindi na... O sino nag-aalo dito?
kanina ko pa boss sinasabihan yan eh, maghalo na kasi wala na kaming halo.
Oh.
Ganyan lang ang ginagawa niyan eh.
Ito talaga si Baysok, grabe talaga ito.
Sino nag-aalo dito? Ikaw?
Oo, hindi.
Ako, boss.
Kanina ko pa pinapahalo sa kanya yan. Pinirepair ko na yan dyan. Pinapahalo ko na lang sa kanya. Ayaw pa.
Grabe talaga ito si Baysok, oh.
Maghanap pa nga ng ano, maghanap pa nga ng kapalit nito.
Bukas, boss. Ano, papapasukin pa ba natin yan?
Hindi na, hindi na.
Sige. Yan.
Paupo-upo lang dito, nakaabutan ko, paupo-upo lang.
Sinasabihan na kita kanina eh.
Grabe.
Oh, kita mo to.
Kanina ka pa eh.
Ang trabaho, pinapatapos ko na
Ito sa'yo eh.
Ikaw talaga, Baysok, binalitan mo yung sitwasyon.
yan eh.
Kaya natutulog ka na dyan eh.
Saan? Eh, si boss oh, nakita nagtatrabaho ako.
Kaya tulog ka.
But, kanina pa ako nagtatrabaho.
Paano natutulog, nagtatrabaho nga. Ikaw nakaupo dito.
Grabe talaga ito si Baysok talaga to, oh.
Ikaw, sinasabi ko sa'yo, kanina pa, sinasabi ko sa'yo na maghalo ka na kasi wala na akong halo. Oh, yan tuloy, nabutan ka ni sir.
Maghanap ka ng kapalit niyan ha.
Oh.
Bukas, boss.
Ako patuloy wala ng trabaho dahil sa'yo, Baysok.
Bawasan ko sahod mo ha. Inabutan kita, paupo-upo ka lang dyan, wala kang ginagawa.
Oh. Tapos ikaw natutulog ka na, eh, bonus ka pa.
Tulog. Grabe.
Ang galing talaga ito ni Baysok, oh. Ako patuloy maging masama.
Kanina pa ako nagtatrabaho dito, pre.
Oh, ikaw nga natutulog lang dyan eh.
Oh, paano tutulog eh? Nagtrabaho nga ako.
Sus.